Hanap mo ba ay cash in na walang bayad? Tara at samahan nyo nga po akong puntahan nga po natin ang kauna-unahang magbubukas dito sa Iriga na all-in-one grocery, pharmacy, payment center na first ever in Iriga City na free cash in na walang bayad. At dahil nga po ngayong araw ang opening ng kanilang store, ay hindi tayo magpapahuli dyan. Kasama nga ng relatives, family and friends, ay abaan dito din ang inyong lingkod na Kamari-Marites para nga po suportahan ng pagbubukas ng bagong store. At syempre bago nga tayo makapasok sa bagong bukas na tindahan, ay kadalasan nga pinapablessing ito kay Father. At syempre hindi mawawala ang ribbon cutting. At ito nga po ay nandito din ang ating butihing Vice Mayor na siya nga po ang nag-cut ng ribbon. At ito nga po bago makapasok ang lahat ay nauna na nga si Father sa loob. Ito nga at sumunod na din ako para nga makita ko na nga kung ano ang mga nasa loob. Pagpasok mo nga, ito nga ang bubungad sa'yo. Kung makapasok ka nga dito, ito nga ang bubungad sa'yo. Na halos kompleto na nga lahat ng kailangan mo dito. At kung kinakailangan mo mag-cash in, cash out ay pwedeng pwede nga dito at walang bayad. At kung kinakailangan din magbayad ng mga bills ay pwedeng pwede nga rin dito. At soon to be nga din ay pwedeng pwede ka magbayad nga ng tuition sa inyong paaralan. At kung mahilig ka nga din mag-travel ay pwedeng pwede ka magpabook ng iyong ticket dito. Kaya ano pa inuulat ninyo, bisitahan ta na ading all-in-one grocery, pharmacy, payment center. Bukas araw-araw simula seven A M hanggang eleven P M At soon to be bukas for twenty-four oras. At hindi lang yan, ang kanilang second floor ay open for dining or hangout area. Kung gusto mo nga rin mapag-isa habang kumakain or umiinom ng kape or nagpapalamig ng ulo habang kumakain ng ice cream, ay pwedeng pwede ka nga dito. Ay kung gusto mo nga ay samahan pa kita. Basta ba ililibre mo ko, char? <laughs> Pagkatapos nga ng blessing ni Father, eto nga at nagsipasukan na ang mga tao na talaga namang halatang excited at todo suporta nga sa bagong bukas na tindahan. At syempre pagbukas ng tindahan, siguradong may bibili na nga. Kaya naman ito nga ang gwapo at butihin nating Vice Mayor ay hindi magpapahuli. Kaya naman namili na siya ng kanyang gusto para nga siya daw ang unang makabili nga sa tindahan na ito. Pagkatapos nga niyang mamili ng kanyang bibilhin, eto nga at magbabayad na din siya. Sa dami nga ng mga namimili sa mga oras na yan, syempre dahil nga inggitera siya ako eto at hindi nga ako magpapahuli. Pero bumili nga rin ako ng maiinom at konting pasalubong nga sa mga naiwang chikiting sa bahay. At baka kasi pag nakauwi na kami ay maghanap ng pasalubong nga. Oh, mga kamari-marites, baka may magtanong bakit yan lang ang binili ko. Syempre, for the tipid ang person ngayon, alam nyo na, diet-diet din pag may time, char. <laughs> At dahil nga bumili ang kapatid ko ng Magnum, ito nga kami sa labas kumain. O di ba feel na feel pa ng kapatid kong walang hiya ang kanyang kinakain? At sa mga magtatanong nga po kung saan nga po ito, dito nga lang po ito sa Iriga, Nabua Road, San Jose, Iriga City. Katabi lamang po ito ng Kaparis Grill in Restaurant or harap mismo ng Saint Peter. At dahil nga nandito rin ang ating mabait na mayor, ay aba, inalok nga kami para kumain sa loob. Di ba swerte, char? <laughs> O di ba wala na talagang hiya, mga walang hiya? At maya-maya nga din ay umuwi na din kami pagkatapos namin kumain. Kaya't hanggang dito na lang, paalam!